May iba naman po tayo, ano. Dito muna po tayo dito kay Katekram. Magbigay po tayo ng kaunting opinion kasi talagang subscriber po ako nito talaga. At grabe yung paghanga ko dito simula noong uh, kasi nag-viral dati yung pagkuha, yung natagpuan niya si Dave sa Divisoria, yung kargador na bata, diba? Sobrang naging trending yun. Talagang bigla talaga ang bulusok ng subscriber niya doon. At talagang bulusok pataas ha, talagang tumaas ang tumaas. At napakarami talagang humanga sa kanya nung napagdesisyon na nila na ampunin itong si Dave. Talagang grabe ang awa ko dun sa bata na yun. At talagang nakita ko noon kay Sir Techram na talagang napamahal na sa kanya itong bata. At ito nga nitong matagal na matagal na matagal ng panahon, dumadaan na lang sa sano ko eh, pero hindi ko na siya masyadong nasusubaybayan, noon lang talaga nag-trending. Pero dumadaan pa rin sa mga wall ko, nakikita ko pa rin. At talagang sa tingin ko at nababalitaan ko naman dito sa ibang mga ano, na pinag-aaral niya. At minsan napanood ko rin nga na binilhan ata niya ng sasakyan. Grabe, talagang minahal na niya itong si Dave. At siya yan ang na, nakita ko na nga na ang laki na pala niya. Binatang binata na. At pinag-aral niya pa daw ito ha. Talagang inampon niya kumbaga sa ano. Talagang itinuring niya na anak. Pero ano tong nangyari? At nakikita ko dito at napapanood ko na mukhang kinakalaban na siya nitong si Dave. Naku po. Sa bagay, alam niyo po, Sir Techram, hindi lang po sa inyo nangyari yan. Marami po ako nababalitaan na yung mga, hindi naman po lahat ah, yung mga nag-aampon, siya pa talaga ang kumakalaban dun sa nag-ampon. Bakit nga po ganyan ano? At ito pong si Dave talagang grabe yung pagturing nyo dito. Parang nababasa ko nga sa ibang mga comment na no, itinurong, itinuring nyo daw itong parang prinsipe. At napanood ko nga itong last vlog nyo na ang laki pala ng kanyang kwarto at napakaraming damit. Grabe. Ang gaganda ng sapatos. Ang mga damit, mga original. Naku po, talagang, at ito po yata yung mga bigay-bigay ng mga ninong-ninang niya. Yung mga nag-i-sponsor sa kanya. Grabe, napakaswerteng bata na nito at hindi lang po yun pinag-aaral siya. Napakaswerte na niya ng batang ito. Diyan kay Sir Techram, pero anong nangyari?
Bakit nagkagano naman? Naku po, ay hindi po lahat ngayon, dapat yan ay naiisip ni Dave. Hindi lahat ngayon ng saya niya na tinatamasa ay panghabang buhay niya. Kung siya, kung siya nga na ginawa na siyang prinsipe kay Sir Techram, nagawa pa niyang iwanan. Eh ngayon, paano na kaya yan kung halimbawa na iwanan din niya pagdating ng araw? O, di ba? Kasi eh, nagawa mo na sa una eh. Kaya mo uling gawin yan sa susunod. Eh, yun lang.